Hello, hello mga kabalen! Dito nga pala kami nag-stay sa Black House Farm Resort ng two days. Dito lang yan sa Pampanga. Ipapasilip ko sa inyo mga kabalen kung ano meron dito. Nandito yung pinakalababo, pwede kang magluto dyan, may ref na din. Tapos ito yung sala. Pwede ka tumambay-tambay dyan mga kabalen. O diba ang ganda, bongga. May rice cooker na din dyan, tapos may mga gamit na pwedeng gamitin sa pagluluto. Puntahan naman natin dito, akyatin natin yung pwede tong tulugan o tambayan. Tignan nyo mga kabalin. Tamang akyat tayo sa hagdan. Ayan, sofa bed yan mga kabalin. Pwede kayo mag-relax-relax dyan. Kung gusto nyo matulog, i-ano nyo, ilatag nyo lang yan, pwede. O yan, happy-happy si sister. Tignan nyo naman. Baba naman tayo sa mga kwarto mga kabalin. Makikita nyo dito, meron tong dalawang kwarto talaga. Nasa Black House main pala kami mga kabalin. Sa kabila naman yung Black House extension. At isa pa sa kagandahan dito mga kabalin, pet friendly. Dito sa kabila yung family ng Hipag Tubi ko. Tapos dito naman kami sa kabila. Ayan, diba? Very aesthetic. Pagpasensyahan nyo na yung mga kalat-kalat dyan, di yan kasali. Tapos meron din extra bed. Tapos paglabas mo dito, yan, may pahagdan papuntang trono. C R. Yan. Tingnan nyo na may C R mga kabalin. O, diba? Ang ganda, bongga. Punta naman tayo dito sa labas mga kabalin. Ayan, may pa swimming pool. Enjoy na enjoy yung mga chikiting. Walang halong chlorine yung tubig mga kabalin. Tingnan nyo naman ang linaw. Hinarang muna pala namin saglit yung mga lamesa. Kasi alam nyo na, takbo-takbo yung mga baby na apat ang paa. Baka tumakbo doon sa far away, ang hirap pa naman habulin. Tapos dito sa likod mga kabalin, may pa-video okay dyan. Tingnan nyo naman, oh, ang ganda. Talagang farm siya mga kabalin. Talagang marerelax kayo dito. Perfect din to sa mga family gatherings, reunion, mga get-together, ganon. O akala nyo sa baba lang, no? Meron din taas to mga kabalin. Tignan nyo, perfect tong tambayan. Ayan. Ang ganda diba mga kabalin? Dito matatanaw nyo sa baba. Tignan nyo. Wow! Perfect! Black House. Di ba kabalen, ang ganda niya? Tapos aakyat ulit tayo mga kabalin. Best view daw to ng sunrise at saka sunset. No? Tignan natin. Akyat-akyat tayo. So walang hanggang hagdan. Ganun. Tignan mo mga kabalin, di ba? Ang ganda. Ang ganda. Nakaka-relax talaga. Tingnan niyo yung sister ko dyan, no? Happy-happy. Sinong hindi matutuwa talaga? Tapos perfect din to. Kasama pa yung mga fur babies nyo. Yung tipong buong ka-family kasama, walang maiiwang iiyak-iyak. May service din pala kami papunta dito mga kabalen. At kung kailangan nyo rin na service mga kabalen o sasakyan papunta dito o kahit saan man yan, kontakin nyo lang si Sir Joseph Felipe. Magre-reply yan sigurado. At ayun na nga mga kabalen, nandito na kami sa pinakataas. Perfecto para sa picture-picture, ganyan, sunrise, sunset. Tingnan niyo naman yung sister ko. Happy-happy talaga siya. Kaya kung gusto niyo rin makapag-relax, mag-enjoy kasama ng family, friends, at pati mga fur babies, ito na ang sagot, Black House Farm Resort. O siya, bye-bye na. Salamat!